Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual. Kumusta ka kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo magkakasamang muli sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC Radio TV Agapay ng Sambayanan At tayo po ay kasapi sa KBP Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Bigyan daan lang po natin ang isang announcement Ang Project Elijah Missions Conference Ay magkakaroon ng libreng seminar This coming April 9, 2025 Ito po ay may temang Godly Devotion Godly Devotion Godly Relation and Godly Progression. Ito po ay gaganapin sa United Door of Faith Church located at 263 Langit Road, San Isidro, Tala, Caloocan City. For more details, please contact their church coordinator Sister Charlene Amante sa kanyang cellphone number 0920 113 08 90 or their senior pastor Pastor Angelo Amante sa kanyang cellphone number 09394291322 Bago lamang po tayo magpatuloy pakinggan natin ang isang napakagandang awitin na ito para sa iyo to kaagapay Cruz from Papuri 25 Purihin ang Panginoon sa napakagandang awitin na yan, tayo ay nagbabalik. Ito ang yung kaagapay, Pastor Ronald Llobrera. At ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Kagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na The Perfect Justification at ito na po ang pangalawang bahagi. Kagapay narinig na ba ninyo ang ganitong mga pangungusap? Pwede na akong magkasala hangga't gusto ko. Kasi tinanggap ko na si Kristo at tiyak na akong pupunta sa langit. Kahit paulit-ulit akong magkasala basta humingi lang ako ng tawad sa Panginoon, tiyak na patatawarin ako kagapay ang mga pangungusap na iyan ay naglalaman ng maling kaisipan na sinikap ni Apostol Pablo na ituwid. Sa Romans chapter 6 verse 1, may tanong si Apostol Pablo na dapat sagutin ng lahat ng Kristiyano. Ang tanong niya, magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay sumagana? Bakit kaya ganyan ang tanong ni Apostol Pablo? Kanya ang tanong niya sapagkat may mga taong nagbigay ng maling pakahulugan sa kanyang sinabi sa Roma Kabanatang 5, Talatang 20, kung saan marami ang kasalanan ay lalong dumarami ang biyaya. Ang isip ng mga taong iyon ay ganito, Aba, kung ang biyaya ay higit palang dumarami kapag dumarami ang kasalanan, kung gayon, sige, magkasala pa tayo ng mas marami upang mas darami pa ang biyaya Balikan natin sumandali ang nakaraang pag-aaral natin Sa Romans chapter 1 verse 18 and chapter 3 verse 20 Ipinaliwanag ni Apostle Pablo ang problema ng kasalanan ng tao Sa Romans chapter 3 verse 21 and chapter 5 verse 21 ay ipinaliwanag niya ang kalutasan sa problema ng kasalanan Kalutasang binalangkas at isinagawa ng Diyos. Ang kalutasan ay ang Ibanghelyo ni Kristo na nagdudulot ng kaligtasan sa kasalanan. Pasahin natin ang Roma Kabanatang Isa, Talatang Labing Anim. Sapagkat hindi ko ikinayihiya ang Ibanghelyo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya. Unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Kagapay ang kaligtasang dulot ni Kristo ay kaligtasang mula sa kasalanan. Mateo Kabanatang 1, talatang 21, Siya'y manganak ng isang lalaki at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Yesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Tama ka agapay, si Jesus ay tagapagligtas sa kasalanan. At ang kaligtasang dulot niya ay sumasaklaw sa tatlong kapanahunan para sa nakaraan, para sa kasalukuyan, at para sa hinaharap. Una, ang nakaraan. Justification o pag-aaring ganap, ito ay inilalarawan ng patayong linya o vertical line na nagdudugtong sa pagkamakasalanan ng tao at katuwiran ng Diyos. Dati tayo ay nasa ibaba sa posisyon o kalagayan na pagkamakasalanan ng tao. Sa pamamagitan ng justification, tayo pinatawad at iniligdas sa parusa ng kasalanan, saved from the past guilt and penalty of sin at tayo isinampa sa posisyon o kalagayan na ganap na katanggap-tanggap sa pamantayan ng katwiran ng Diyos. Dahil sa pag-aaring ganap o justification, tayo ay ligtas na magpakailanman. Hindi na tayo nanganganib na pumunta sa impyerno. Ipinaliwanag ni Apostol Pablo ang tungkol sa pagkamakasalanan ng tao at tungkol sa justification sa Romans chapter 1, verse 18 and chapter 5 verse 21. Ang ibig bang sabihin, yamang ligtas na ako sa impyerno, ako'y pwedeng magpatuloy sa kasalanan? Hindi, kasi ang kaligtasan ay may kahulugang pangkasalukuyan. Pangalawa, ang kasalukuyan. Pagpapabanal or sanctification. Ito ay inilalarawan ng pahilig na linya or diagonal line na nagdudugtong sa pagkamakasalanan ng tao at pagpapabanal. Mula sa oras at araw ng ating justification, magsisimula ang gawain ng pagpapabanal kung saan ilalagay ng Diyos sa loob ng ating pagkatao ang perpektong katuwiran ni Kristo na nakabalot sa atin sa labas. Sa pagpapabanal, mararanasan natin ang kaligtasan mula sa kapangyarihan ng kasalanan. Saved from the present power of sin. Ang gawain ng pagpapabanal ay magpapatuloy hanggang sa katapusan ng buhay o sa pagbabalik ni Kristo. Ang pagpapabanal ay ipinaliwanag ni Apostol Pablo sa Romans chapter 6 up to chapter 8. Pangatlo, ang hinaharap pagluwalhati or glorification. Sa pagbabalik ni Kristo, ang ating kaligtasan ay magiging ganap. Tayo magiging katulad ni Kristo sa kanyang kaganapan at maliligtas tayo mula sa presensya ng kasalanan, saved from the future presence of sin. Lubusan ng maaalis ang lahat ng bahid ng kasalanan sa ating buhay at sa buong sangnilika. Ipinaliwanag ni Apostol Pablo ang tungkol sa pagluwalhati sa Romans chapter 8 verses 17 to 25. Ngayon, ano ang tagumpay laban sa kasalanan? Kaagapay tay nakatitiyak na sa ating kaligtasan, pinatawad na ang ating mga kasalanan at tiyak na ligtas na tayo sa impyerno. Subalit nasa daigdig pa rin tayo at habang tayo ay nasa buhay na ito, ang tanong na dapat nating sagutin ay ito. Paano tayo makapagtatagumpay laban sa kasalanan? Paano mangyayari ang ating pagpapabanal or sanctification? Sa Romans chapter 6, ay matutuklasan natin ang tatlong hakbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan. Sa English, no, recon, yield. Sa Tagalog, alamin, ituring, ihandog. Unang hakbang, alamin. Upang maranasan natin ang tagumpay laban sa kasalanan, dapat nating alamin na tayo nga ay kaisa at kalakip ni Kristo sa kanyang kamatayan, paggalibing at muling pagkabuhay. At dahil dito, wala nang pakialam o kapangyarihan sa atin ang kasalanan. Kaagapay mula sa ating Biblia ay basahin natin, bulay-bulayin natin ang Romans chapter 6 verses 1 to 10. Mula sa mga talatang ito ay dapat nating malaman at sampalatayanan ang tatlong katotohanan tungkol sa ating pakikipag-isa kay Kristo. Unang katotohanan, ang Kristiyano ay kaisa ni Kristo sa kanyang kamatayan. Ikalawang katotohanan, ang Kristiyano ay kaisa ni Kristo sa kanyang pagkalibing. Ikatlong katotohanan, ang Kristiyano ay kaisa ni Kristo sa kanyang muling pagkabuhay. Paano nangyari ang pakikipag-isang ito kay Kristo? Nangyari ito sa pamamagitan ng prinsipyo ng kinatawan. Ayon sa Romans chapter 5 verses 12 to 21, may dalawang kinatawan o representative. Una, si Adan na siyang kinatawan o representative ng makasala ng tao. At pangalawa, si Kristo na siyang kinatawan o representative ng bagong tao. Ang bawat tao na isinilang sa daigdig ay isinilang sa ilalim ni Adan. Lahat ng taong kalakip o nakalakip kay Adan ay nasa ilalim ng sumpa at kapangyarihan ng kasalanan ni Adan. Sa sandaling sumampalataya ang isang tao kay Kristo, siya ay makakaranas ng ikalawang pagsilang. Yan ay ayon sa John chapter 3 verse 3. At siya'y ililipat mula kay Adan upang siya'y mailakip kay Kristo. Lahat ng nakalakip kay Kristo ay nasa ilalim ng pagpapala at kapangyarihan ng pagsunod ni Kristo. Sa pagitan ng daigdig ni Adan at daigdig ni Kristo ay nakalagay ang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay ng Panginoong Heso Kristo. Ang Kristiyano ay ipinahayag ng Diyos na kaisa sa kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay ni Kristo. Ang pakikipag-isang ito ay nangangahulugan ng dalawang bagay. Una, dahil sa pakikipag-isa kay Kristo, namatay na ang Kristiyano patungkol sa kasalanan. Ang ibig sabihin, patid na ang kanyang koneksyon sa kasalanan. Wala ng kapangyarihan o karapatan ng kasalanan sa buhay ng Kristiyano. Pangalawa, dahil sa pakikipag-isa kay Kristo, nabuhay mula sa patay ang Kristiyano patungkol sa Diyos. Ang ibig sabihin, nakakonekta na o nakaugnay na ang Kristiyano sa Diyos at sa bagong buhay. Batay sa prinsipyo ng kinatawan, ang isang tao ay maaaring ilalim lamang sa isang kinatawan o pangulo. Kung ikaw ay na kay Adan, wala ka kay Kristo. Kung ikaw ay na kay Kristo, wala ka kay Adan. Ang unang hakbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan ay alamin at sampalatayanan ang katotohanan ito ng ating pakikipag-isa kay Kristo. Ang pakikipag-isang ito kay Kristo ay napapaloob sa kahulugan ng ating bautismo sa tubig. Roma Kabanatang 6 sa mga talatang 3 at 4 o hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na mga nabautismuhan kay Kristo Yesus ay mga nabautismuhan tungo sa kanyang kamatayan kaya tayo ay inilibing nakasama niya sa pamamagitan ng bautismo tungo sa kamatayan na kung paanong si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalatian ng Ama, gayon din naman tayo'y makakalakad sa panibagong buhay. Kaagapay sa bautismo, noong inulubog tayo sa tubig, ito'y naglalarawan na tayo ay namatay at nalibing kasama ni Kristo. At ang ating koneksyon sa kasalanan, at sa lumang buhay ay namatay at nalibing na rin. Noong tayo ay iniaahon mula sa tubig, ito'y naglalarawan na tayo ay muling na buhay kasama si Kristo at nagsimula na ang ating bagong buhay na may koneksyon sa Diyos at ang bagong buhay na ito ay nakalaan para sa Diyos lamang. Ang unang hakbang tungo tagumpay sa kasalanan ay ating alamin at laging pakatatandaan ang katotohanan ito ng ating pakikipag-isa kay Kristo sa kanyang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay. Unang hakbang, alamin. Pangalawang hakbang, ituring. Ang ikalawang hakbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan ay ituring na totoo ang pahayag ng Diyos patungkol sa atin. Basahin natin ang Roma kabanatang anim talatang labing isa. Gayon din naman, ituring ninyong kayo'y tunay na mga patay na sa kasalanan, ngunit mga nabuhay sa Diyos kay Kristo Yesus. Kaagapay, ituring nating tayo ay totoong patay na nga sa ating relasyon sa kasalanan. Ituring nating tayo ay totoong nabuhay na maguli at mayroon na tayong relasyon at koneksyon sa Diyos. Ano ang napapaloob sa hakbang na ito? Una, sumang-ayon tayo na totoo ang pahayag ng Diyos patungkol sa atin. Sabi ng Diyos, patay ka na sa kasalanan, naputol na ang iyong relasyon sa kasalanan. Sagutin natin, Opo Panginoon, patay na ako sa kasalanan, naputol na ang aking relasyon sa kasalanan. Ang sabi ng Diyos, buhay ka na sa Diyos, nakaugnay at konektado ka na sa Diyos. Sagutin natin, Opo Panginoon, buhay na ako sa Diyos, nakaugnay at konektado na ako sa Diyos. Amen. Pangalawa, tanggihan at itakwil natin ang anumang pagnanasa para sa kasalanan na maramdaman natin sa ating kalooban. Kahit tinanggap na natin si Kristo, mararamdaman pa rin natin ang pagnanasa sa kasalanan dahil sa ating lumang buhay at lumang pag-uugali. Subalit dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo, pag-aralan nating sabihin, ang pagnanasang iyan sa kasalanan ay bahagi ng aking lumang pagkatao na namatay at nalibing kasama ni Kristo. Tinatanggihan ko at itinatakwil ang pagnanasa sa kasalanan. Ako'y patay na sa kasalanan. Amen. Pangatlo, tanggapin at sangayunan ang pagnanais sa kabanalan na nararamdaman natin sa ating kalooban. Pagkatapos na tanggapin natin si Kristo, mararamdaman natin ang pagnanasa sa kabanalan na humihila o nagtutulak sa atin papalapit sa Diyos. Dapat pag-aralan nating sabihin, ang pagnanais na iyan tungo sa kabanalan ay siyang tunay kong bagong pagkatao kay Kristo. Tinatanggap at sinasang ayunan ang banal na pagnanais na iyan. Yan ang pangalawang hakbang, ituring. Ituring na patay ka na sa kasalanan at nabubuhay ka na lamang para sa Diyos. Pangatlong hakbang, ihandog. Ito ang pangatlong akbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan. Ihandog natin ang mga sangkap ng ating katawan upang maging kasangkapan ng kabanalan. Basahin natin ang Roma Kabanatang 6, talatang 13, at huwag din ninyong ihandog ang mga bahagi ng inyong katawan sa kasalanan bilang kasangkapan ng kasamaan tungo sa kasalanan, kundi Ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa mga buhay mula sa mga patay at mga bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng pagiging matuwid tungo sa Diyos. Kagapay kapansin-pansin na ang mga bahagi ng ating katawan ay tinawag na mga kasangkapan or instruments o sa ibang salin mga sandata weapons. Ang sundalo ay kasimbisa lamang ng kanyang sandata. Ang kasalanan ay parang kaaway na sundalo at gusto niyang gamitin ang mga bahagi ng iyong katawan bilang sandata niya sa paggawa ng kasamaan. Ang katwiran o kabanalan ay iyong kakamping sundalo. Ibig din niyang gamitin ang mga bahagi ng iyong katawan bilang sandata niya sa paggawa ng kabutihan. Ano ang payo sa atin? Sa Romans chapter 6 verse 13, huwag nating ibigay ang mga bahagi ng ating katawan upang magsilbing sandata ng kasalanan. Sa halip ay ibigay natin ang mga bahagi ng ating katawan upang maging sandata ng katwiran at kabanalan. Narito ang isang napaka-praktikal na hakbang laban sa kasalanan. Kung aagawin na taalisin natin ang mga sandata ng kasalanan, hindi siya makakagawa ng anuman. Ang mga sandatang ginagamit ng kasalanan ay ang mga bahagi ng ating katawan. Kung aagawi na taalisin natin ang mga bahagi ng ating katawan para hindi na ito magamit ng kasalanan, tiyak na hindi makakapagtagumpay sa atin ang kasalanan. Sa kabilang dako, kung ibibigay natin ang mga bahagi ng ating katawan upang magsilbing sandata ng katwiran o kabanalan, siguradong magtatagumpay sa buhay natin ang katwiran at kabanalan at matatalo natin ang kasalanan. Alamin ituring ihandog, yan ang tatlong hakbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan alamin na kaisa ka ni Kristo sa kanyang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay. Ituring na talagang totoo ang sabi ng Diyos na ikaw ay patay na sa kasalanan at nabubuhay ka na lang para sa Diyos. Ihandog ang mga bahagi ng iyong katawan upang maging kasangkapan at sandata ng katwiran at kabanalan. Kaagapay upang maging mabisa ang tatlong hakbang na iyan, kailangan mong gumawa ng isang matatag na pasya. Roma Kabanatang 6, Talatang 12 Kaya't huwag ninyong pagariin ang kasalanan sa inyong katawang may kamatayan upang masunod ang mga pagnanasan nito. Upang Magtagumpay laban sa kasalanan, dapat mong ituring ang kasalanan bilang kaaway na hari at dapat gumawa ka ng matatag na pasya na iyong sabihin ayaw ko na maghari sa aking buhay ang kasalanan, tanging si Kristo na lamang ang tunay na maghahari sa aking buhay. Kapag ginawa mo ang pasyang iyan, makakaasa ka kaagapay sa malaking pantulong mula sa Diyos. Roma Kabanatang 6, talatang 14, sapagkat ang kasalanan ay hindi makapaghahari sa iyo sapagkat wala kayo sa ilalim ng kautusan, kundi nasa ilalim ng biyaya. Tayo ay nasa ilalim ng biyaya, wala na tayo sa ilalim ng batas. Anong ibig sabihin nito? Sa ilalim ng batas, ang mga tao ay pinag-uutosang gumawa ng kabutihan at umiwas sa kasamaan. Subalit, hindi naman sila binibigyan ng kapangyarihan upang gawin ang ipinag-uutos. Subalit, ang mga kristyano ay nasa ilalim ng biyaya. Sa ilalim ng biyaya, ang mga kristyano ay inuudyukan ng Espiritu Santo kung ano ang dapat gawin at kasabay ng udyok na iyan ay ibinibigay din ang kakayahan at kalakasan upang isagawa ang ipinag-uutos ng Diyos. Galasya Kabanatang 2, Talatang 20, si Apostol Pablo ay nagpapatutuo tungkol sa bagay na ito. Ako'y ipinakong kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin at ang ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Hindi na ako kundi si Kristo ito ang mabisang pantulong. Kagapay kaya nating kasuklaman ang kasalanan dahil si Kristo na nabubuhay sa atin ay nasusuklam sa kasalanan. Kaya nating ibigin ang kabanalan dahil si Kristo na nabubuhay sa atin ay nagmamahal sa kabanalan. Ito ang hamon kaagapay. Nakita natin sa pag-aaral na ito ang susi sa tagumpay sa kasalanan ay ang ating pakikipag-isa kay Kristo. Tayo kaisa ni Kristo sa kanyang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay. Ang pagkakaisang ito ay napapaloob sa kahulugan ng bautismo. Sa bautismo, noong tayo inilubog sa tubig, ating ipinahayag sa buong daigdig, ang lumang pagkatao ko sa kasalanan ay namatay na at inilibing kasama ni Kristo. At noong tayo'y umahon sa tubig, ating ipinahayag sa buong daigdig, ako ay muling nabuhay ngayon sa bagong pagkatao upang ako'y mamumuhay na lamang para sa Diyos. Sa Diyos ang papuri, diyan nagtatapos kaagapay ang ating pag-aaral sa gabing ito sa paksang The Perfect Justification. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kaparehoring oras, 7.30 to 8 ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZS FEBC Facebook page or mag-text ka sa cellphone number 0999-223-5668. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Yesus. Agapayan kaagapay mo sa paglagong spiritual.